Good morning, good morning, Mindanao. Welcome to my vlogs. Ako'y magba-vlogs. At mag alas 8 na pala. Ako'y katatapos laang ng aking mga gawain. Dinis kubo ay mataas-taas ng aking okra, ang aking pakwan. Ay na ano na. Magtanim ako ulit ng pakwan. Ayan, di nahakot ang palay. Hoy, bantayan nyo yung palay dyan, ah. Ano ba yung mga aso na ari? Pinagtatangay yung mga basahan. Ayan, guys. Ganiri lang yung pinagtitimbangan nila ng palay. Ayan lang, ang timbangan nila is 100 kilos lang, gayon lang siya. Doon yun inani sa ano. Mamayang hapon ako mga maninimot ng mga ano doon. Tinamad ako, basa yung ano, dayame. Oo, kasi ipapakain ko doon sa manok ni Papa.
Nadiya nang may biyabas ay sa diya. Dala o ana.
Wala laging galab. Ah, naada ay kutsilyo nga.
Bisag mga sanggot ba diya.
Oo, naada ito'y kay amay daay nga kanang kuan.
Sakit yung ka gapon kamot binira o kanang simento diya no.
Daghan. Ah, manguha ako mamaya.
Kur bagay kuhay.
Lagi manguha ako nya na pag na sa hapon.
Sa kaana nimo Ag dungay lang.
Kay lingaw kay ang mga manok atong dihay kuan. Lipay ag tigulang pag ano san yan ko doon pinamulot ko doon sa ano anihan.
Diya na gani.
Manguha ako. Basa man gud kanina mo suot sa ako.
Init, magpakalo lang dako.
Maugani. Sayang oy, di makain sa manok.
Lantaw ko wag kay mga hagdaon kalimot ko.
Si Sinda wa man ang daw no.
Pagkataw sa una daghan kay samok.
<laughs> Bitaw ay. Ako sang hatiran og kanon.
Pero mga daplin dito sa Mugani diri na daghan ang kuan.
Kaya kung kuanon unya.
Kamot na dito sa ubos.
Ah, layo pud kaayo oy.
Dito na dito.
Oh. Layo pud oy. Ah, bason. Lingaw to mga manok ni Papa. Ayan, guys.
Ako nang di kaon gabi kanang mga iro mga alas 11 sa gabi dito.
Oh.
Ah, daghan iluto na ko na.
<laughs> Ah, sige kuan. Ha.
Hataran ko ng pagkain si Fatherland. At kakain yun ng kanin ng mag alas 8. Kasi, naku, hindi ko yata na ano, may dalang gamot. Ah, babalik na naman ako kay may tubig akong pinapatagas. Pakainin ko muna, pakainin. Kay, ano, <clears throat> ari yung aking kambing na may bangs. Ayan yung kambing na dalawa. Nasaan na kaya ang iba? Ang nanay ng kambing. Asaan ang inyong nanay? Ha, kambing. Ay, ayun pala. Good morning, mga kambing. Ang kambing kong kambing. Bahehe ay lalaki pala are. Kung isa ay babae. Magkapatid kayo? Ha? Ah, ang aso naman. Sunod ng sunod. Ari ang kambing na Bombay. Hi, Grandma! Hello, Grandma! How are you, Grandma? How are you, Grandma? Ari ang aking makulit na apugan. Ang aking makulit na apugan. Talaga nga naman. Parang bagong gising ka pa, hindi ka pa nakapagsuklay, ano? Pinuyod lang ang buhok mong hindi nasuklay? Ha? What? Ay, wowo? Nagkuha ng ulam dyan?
What again?
Ah, sinabi? Ah, ano lang yung hiwa. Naku, kakain ka, kainin kaya. Sige, bigyan mo nga. Pang almusal.
Uli na dai ka sa dili hatdan na ko.
Kani.
Hatdan na daw siya.
O sige, isa. Hatdan.
Sa manok pa ko.
Ano to, halang-halang na naman. Lami ang halang-halang. Kaunon ko muna. Kasi kaya sa ako mulo. Uy, asa man ako patayin. Tanduay.